Lungsod ng San Fernando, sama-sama po nating ihalal, Doc Yari Andaya, number 3 sa balota, para konsehal.
Doc Yari Andaya.
Apo, ayan kadi ti dalan nga mapan dita balbalayyo? Umayak koma, Apo, agkampanya. Mangidalan ti kuryente ko. No madik ammo, Apo, ti pagnaan. No numan pay kasta, Doc Yari Andaya, numero 3 sa balota para konsehal!
Ay, nangngegda.
Oh, perfect, di ba? Kuna ngarud kaniayo, ta balbalay iti.
Hindi ko alam kung saan kami makakarating today. Grabe yung pagod namin. Buti kasama ko yung mga anak ko. Ayan. Ay, 1:30 na po, ha, ng tanghali. Sunog na ang lahat.
Number 3 po sa balota, Yari Andaya.
2 oras na po kami naglalakad. 1:30 na. Tapos, ang pupuntahan naming bahay ay dito sa may bypass. Ayan. Pak, doon pa po kami pupunta. Sa kabilang bundok. Doon. Pero dito kami maglalakad. Ayan. Bigyan ko kayo ng yan. Diyan kami maglalakad. Papunta doon sa bahay na yun. So, siguro may 30 minutes pa pong lakad. Yan po kalayo yung pupuntahan ko para lang po mapagsilbihan ang siyudad ng San Fernando. Kaya tara, samahan niyo po ako sa aking paglalakbay. Go and multiply. Dapat dumami tayo. Well, mag-share ka lagi sa mga post ko para manalo tayo. Thank you. Mwah, mwah.
Doc Yari Andaya, boses ng masa, mahirap man o mayaman, LGBT community, di niya pababayaan. Edukasyon, kanyang tututukan, turismo at negosyo, mas pauunlarin pa sa ating bayan. Programang pangkalusugan at pangkalikasan, kanyang susuportahan. Yan ang serbisyong Doc Yari Andaya. Dahil basta Yari, quality!
Ating kailangan ay serbisyong may puso. Doc Yari Andaya, iboto sa konseho. Doc Yari Andaya, ang ating konsehal. Di magpapatinag ang galing.
Bye-bye po.
Doc Yari Andaya, i-shade mo sa balota. Ang tunay na paglilingkod, mararamdaman na.
Kaya muli, huwag po natin kalilimutan, Doc Yari Andaya, number 3 sa balota, para konsehal. Maraming salamat po.
Check. Adda iti maysa nga tao nga kayatna agserbi ditoy siudad tayo nga San Fernando City, La Union. Intayo kadi padasen ti inna pinangpaneknek ti kayatna nga aramiden ditoy siudad. Nalaka nga asiggan uray ania nga problema, pagserbianna ket nasiaat agingga kayana. Haannaka nga baybay-an, basta addaka iti kusto ilaban na ket uray ania iti mangyari. Idol iti am-amin, babbaket ken lallakay, babbaro wenno balasang, uray pay LGBT, nalaing nga makisama, kasta iti idol ko kumano ti tumanagari ngem quality, adun ti naaramidna, uray pay di rugrugi, ken kayatna man alaen.
Iti biagyo, nanang.
Isu nga datoy nga Mayo, hantayo nga liplipatan, number 3 iti balota.
Taga Madayegdegak, nanang. Kunami ngem di lugan mi man ket bassit laeng ket matinnagan ta natippag, natinnagan kami ti semento. Sabi ko, hindi talaga ganun dapat. Hindi sa
Ni Doc Yari nga Andaya.
Let's G kay Doc Yari, Kiri Pretty, happy at quality palagi. Masaya ang umaga sa City of San Fernando.